Hello, hello mga be. Good evening po. Ayan po, kaya po ganito yung suot ko. Kasi po, mainit na po yung mga damit ko sa taekwondo. And papunta po pala tayo sa taekwondo and late na po pala ako. Kasi po nag-ayos pa po si mami and <laughs> nagtutbrush din ako. Siyempre. Okay. <laughs> Ang mukha mga be. Ano, nakalimutan na ako mag-pindot. <laughs> Kaya napasta po pala nun.
Kanina pa tayo nakatitig, tapos di pala tayo nakapindot.
<laughs>
Okay. Close mo. Nagpabango ka?
Yes. Yes. Ay, tsaka nag-sunscreen. Nilagay ko sa dati ko.
Naglagay ka sa face mo, sunscreen?
Pero nagpapawisan ako.
Mainit na rin.
Ay, eto, sunscreen.
Lamig dito, Bin. Papunta kami ngayon sa training niya.
Ay, may mancha. May mancha.
Lalagyan?
Yeah. Mahigpit siya. Ay, mahigpit na po siya. Kapag gumaganon ako, hindi na siya lalaglag. Di ba po?
Yes.
Lumipat na po pala yung kotse namin. Saan yung Tower 2 po?
Lumipat o linipat?
Nilipat po. Doon po yun, di ba po?
<laughs> Doon sa ano, sa may ramp.
Sa may doon po.
Oo.
Sa may papunta tapos gaganon tayo po.
Yes, paakyat. Oo.
Layo pa nun. Yung sa may mga isang dami po doon.
Oo.
Ay!
Maliwanag na dito. Hindi na siya madilim.
Parang dati po.
Oo. Dati ang dilim.
Ay, kaya pala. Nag-close po sila. Nilalagyan ng lights.
Oo.
Yung lights nila, sira-sira pa. Papa. Jenny.
Ay, alam na. Nagbago na kayo.
Hi, Garden. Hi, Garden po, kuya.
Hello.
Okay, kami. Po, thank you po.
So yung mga biyan, dito po pala kami sa Kai Garden and papasok na po pala tayo doon.
Ang lakas ng hangin. Di ba? Kanina ang init ngayon. Pagbaba namin ng tricycle, ang lakas ng hangin.
Pero po akin na po yan.
Tara, let's go.
Ilalagay ko na po.
1, 2, 30. Ready, set, and go start.
Pwede yung training sa buong DMCI.
Again.
Very good. 4, 4, 4.
Okay, after 10, change pad. Ready, set.
Yeah, more speed, more speed, more speed. Go, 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 go. Okay, ready. Go! Bang, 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 bang. Mabilis, mabilis, mabilis. Bang. Mabilis pa, mabilis pa, Kali. More power. Mabilis pa. Higher, higher, higher. Okay. Bagal, Kali. Faster. Walang bagal, mabilis pa. Power. Run shout. Di ako under, run shout. Okay.
Bigla pa, bigla. Okay, you done? Okay, now, tanggal yung kick pad. With partner, wear your headgear.
Here's on.
Just practice, come on.
Ready, clear. Bow. Ready, bow. 6. Clinch, Kali, clinch. Pasok sa loob. Ready. Number na. 6. Yan. Sige, okay lang kahit masipa mo ako. Ready. 7. Ready.
Forward, go! Go! Out in. Out in. Go, move forward! Forward, Laura! Move! Go, move! Keep going. Ay, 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 too slow.
Stop!
Too slow, too slow, sir. Tatayo lang ha, alam na. Palo ha. 8 to 1, 31 counts. After 1 to 8, 8 to 1, another set. That's two counts, okay? Two set. Ready, set. 1 count, ready, go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1.
Ay, yung nag-aayos ng bed?
So yung mga binabot pala kami mag taekwondo. Hi. Eh, naghilamos muna ako. Puti na face ko, mom. Grabe puti. Anong puti ba po?
Oo, ang ganda ng face mo. Diba?
And kailangan ko malamig na pag ako sa
Para walang pores.
tsaka, ano, wala na ginto ko. Diba? Yun. So, yung mga bi, tapos na po pala ako magpalit ng damit. And kulay ko po kanina ay white. So, ngayon purple na po. And yun mga bi, papalabas na po pala kami. Nag-ayos lang si Mami. So, hintayin ko siya dito. So, yung mga bi, papaalis na po pala kami. And tapos na po pala si Mami mag-ayos. Ba't ganun, nauuhaw pa rin ako. Diba? Sana may extra ka pong tubig. Para,
Sa bahay na, ang lapit ng bahay natin.
eh, uhaw ulit po ako eh. Naubos ko na eh.
Ha?
Oo, uhaw na ako. Mami! Pwede po pala mag-extra training? Ma'am? Parang sa Friday, pwede po?
Pwede, gagamitin mo yung ibang training mo. Kung hindi ka nakapasok.
Gawin natin po yun kapag hindi ako nakakapasok, ma'am.
Sino ba may training sa ano, sa Friday dito? Wala dito. Sa ibang, ano yun.
Hindi po. Oo nga, sa iba po. Mami.
Ay, ang traffic ng Friday, anak. Oh, tara.
Sa Thursday. Kaya po, sa iba.
Thursday naman talaga yung schedule mo, ah.
Kunyari, bukas, kunwari Tuesday, mami, wala pala.
Tuesday and Thursday.
Ay, pwede rin pala sa Saturday, ma'am. Ni, Saturday.
Oo, minsan nag-training kayo sa MetLife.
Ba't minsan-minsan lang?
Ha?
Ba't minsan-minsan lang? Mami, nauuho ako.
Oo.
Kuya, sa MRT body po.
Oh.
Ang galing ah. Huwag nalaglag.
Hindi ka nga nagtanong.
So yung mga B, nandito po pala kami sa, ano, sa elevator.
Eh, ba't mo tinanong?
Kaya may ganito po kami para ito sa CR namin. Papalitan po yung lababo na. Paano po? Kay Kuya Nestor po.
Yung upa lang.
Paano yun po?
Kahit kanino.
Tsaka ang laki nito. Na po, hindi pa kasya sa ganitong card. Kaya kasing laki lang po. So mga B, eh, nandito na po pala tayo sa floor natin. Secure na secure na. So let's go mga B.
Nakakapi.
Open ko yung door. Daddy!